Let's talk about kung paano mo talaga maibabalik yung taong nawawala na sa'yo or even lumalayo sa'yo. Alam niyo po ba mga utol na napakaraming paraan para mangyari ito? Kung kayo po ay nalulungkot ngayon or kasalukuyang nalilito, namumublema at talagang nasasaktan dahil siya po ay nawala, iwasan po natin yon. Dahil sa totoo lang, yun po yung magbibigay sa atin or magdadala sa atin doon sa tinatawag na post-breakup depressions or post-breakup mistakes. Mga utol, ito yung nagbibigay ng justification doon sa taong nakipaghiwalay sa atin. Dahil tulad nga po ng binabanggit ko psychologically, madalas naman talaga wala yung tinatawag na one hundred percent decided yan. Parating may mga doubts yan, parating may mga struggles din po mararamdaman yan, at hindi mo maiaalis na medyo malungkot din yan mga utol. Dahil nga po sa attachment na nangyari sa inyong dalawa. It is proven na alam naman po natin na hindi niya agad-agad matatanggap ito kahit siya po yung dumper. Kaya kung halimbawang kayo po ay naghahanap ng sagot mga utol, iwasan po natin na tayo po ay mapunta or makagawa ng mga tinatawag na post-breakup depression. Kasi ito po yung magbibigay nga po sa kanya ng rason or justification na tayo nga po ay iwanan na. Kasi ang gusto naman talaga niya mangyari dyan, for sure ay magkamali ka. For sure ay mawasak ka. Very sure ako na mga utol, very sure ako na ang gusto niya mangyari ay talagang magpakasira ka. Dahil pagka ito po ay nakita niya or even naramdaman niya at ang masakit nito, pinarating natin sa kanya mga utol, kasi kadalasan dyan yung mga medyo magdadrama pa, magwawasak, magre-resign sa trabaho, sisirain yung mga pangarap mga utol. Akala po natin ito po ay makakatulong para bumalik ang ex mo. Mali po yun mga utol, dahil ito po ang magbibigay nga po sa kanya ng rason or conclusion na tayo nga po ay tuluyan at patuloy nga po niyang i-dispatch. Mali po yun mga utol. Kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, mag-focus po tayo doon sa tinatawag na outgrow. Kasi po mga utol, pag na-outgrow mo ang ex mo, yan po yung mga biggest secret ng mga dumpers eh. Alam mo, sinasabi ko nga po parati sa mga coaching session ko, yung mga dumpers or ex natin, sometimes okay sa kanila yun eh. Yung masaktan tayo, yung iwanan niya tayo, tayo po ay lokohin or even baliwalain mga kapatid. Pero ang biggest secret, iniiwasan na ayaw talaga nilang mangyari, ay maramdaman mong malamangan mo sila, ma-outgrow mo sila. Alam ko marami ang malilito dito. Kasi ang iisipin mo, paano mo i-outgrow yun? Paano mo lalamangan yun? Eh mahal mo yun. Hindi po yun ang ibig kong sabihin mga utol. In a positive way or a very sabihin na nating effective way ay magagawa mo yan. Yung hindi mo pagsagot sa mga text, chat messages niya mga kapatid, pwede yun. Yung pagpapakita mo na hindi ka apektado, mas okay yun. Yung pagpaparamdam mo sa kanya na kayo nga po ay patuloy na inaabot pa rin po yung mga success.
at pangarap mo sa buhay mga utol, napakalaking example nun mga kapatid para maiparamdam mo sa kanya na na-outgrow mo siya. Kasi literally your ex will be very careful na babantayan ka niyan. Titingnan kung ano yung mga mangyayari sa'yo. And usually, wag na nating hulaan at wag na tayong malito. Alam naman po natin na pag mahal mo ang isang tao, of course, malulungkot ka, magdurusa, luluha ka during breakup na siya nga po ay wala na sa'yo mga utol. So most likely, ito po ang ine-expect ng ex mo sa'yo. Kaya pagka ginawa mo, wala nang bago dun. Tatawanan na lang niya tayo. Kasi ito po mga bagay na to, weeks before or even months before or even years before mga utol, na-picture na niya yan. Na-imagine na niya yan. Kaya kung gagawin mo mga kapatid, parang binigyan mo lang siya ng confirmation. Kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, ay hindi mo dapat binibigyan ng confirmation yung mga bagay na expected na niya sa'yong mangyayari or gagawin mo. Kailangan po mga utol, bigyan nga po natin siya ng tinatawag na second thought. At para mangyari yon, the best thing to do is sorpresahin mo siya para may impact, para may lagapak, para may bagsak sa puso niya. At ang paraan na to ay i-outgrow nga natin ang ex natin. Maraming ways yan eh. Pwedeng antimano kung halimbawang ini-expect nga po niya na kayo nga po ay kakausap ng mga kaibigan niya or makikiusap sa mga magulang niya or pamilya mga utol, uy, wag nating gawin yun. Ang iparamdam mo ay yung anxiety na maiisip niya na bakit hindi mo ginawa. Kung halimbawang alam niyang kayo nga po ay magme-message ng pagkahaba-haba, magsasalaysay at maglalabas nga po ng sama ng loob mga utol, uy, wag mong gawin yan. Kadalasan sa mga ibang ex nagbibigay po ng mga messages eh. Nagbibigay ng mga accountability letter or messages. Eh tayo naman, since tayo nga po ay nasasaktan, antimano ang gagawin natin dito ay sasagutin natin agad-agad. Alam ko yan mga utol, dahil napakarami kong clients na nagtatanong sa akin kung sasagutin daw yung mga tinatawag na accountability letter ng mga ex nila. At usually mga utol, kung walang guidance at walang sabihin na nga po nating advice from Papong T V and some other coaches, pinapatulan natin to, sinasagot natin ito. Dahil nga po dun sa triggering factor na laman ng letter, for example, na binibigay nila sa atin. Mga kapatid, tayo po ay vulnerable, tayo po ay malungkot of course, at talagang apektado. Alam ko po yon, hindi natin maidi-deny at maitatago po yon pag kayo nga po ay nasa breakup. Pero ang sa akin, wag po nating ibibigay yon mga utol, wag nating ipapakita sa kanya dahil nga po dun siya magkakaroon ng confirmation. Ang reason kung bakit ko po sinasabi ito mga utol, dahil kailangan po nating i-take advantage or gamitin yung doubt na nafe-feel ng ex mo sa kanyang naging desisyon. Kasi pag binigyan po natin siya ng confirmation, eh di natural, nabuo na niya yung conclusion, di ba, na tayo nga pong iwanan. Kaya ang pinakasabihin na nating basehan Or proof na ito po ay nangyayari? Di ba po utol, nung kayo nga po ay parang kahihiwalay lang, kinakausap ka pa ng ex mo? Or let's say baka kino-comfort ka pa? Or let's say baka kino-comfort ka pa. Pero ngayon, dahil siya po ay na-piss off na, nagkaroon na ng toxic at negative sa inyong dalawa, ay baka hindi ka na niya kinakausap. Or worse, baka lalo na po niya tayong sinasabihan ng masasakit na salita. Baka dati nasabi pa niya sa'yo na mawawala lang siya saglit at mag-iisip-isip. Baka ngayon na sinasabi na nga po niya is ayaw ka na niya makita. Yun po ang basehan na sinasabi nga po natin na huwag kang magstay dyan, huwag kang manatili dyan, huwag mong hayaan mga utol na makita niyang di mo kayang mag-function na siya po ay wala. By nature kasi mga utol, nawawalan po tayo ng halaga sa araw-araw nga po na nangyayari sa inyong dalawa. Well, hanggang dito na lang muna. Pero syempre, the usual, lalagyan natin ng bonus track to. Nang sa ganon, mas matulungan po natin yung mga naghahanap ng kasagutan, especially kung kayo po ay nasasaktan ngayon at nasa breakup. Maraming maraming salamat po. Ito na siguro ang pinaka-importanteng video na mapapanood mo. eight minutes lang to mga utol, pero napakarami mong matututunan. Kung gusto mo talagang ma-fall in love ang isang tao sa'yo, ay kailangan hindi lang ito babase dun sa matutuwa siya sa'yo or let's say mamimiss ka niya. Although ang mga sangkap na to ay lagi ko nga pong sinasabi na napaka-importante, lalo na yung pag-provide ng space at yung moment or pagkakataon na mamiss ka niya, yun kasi ang magbibigay ng justification or validation sa nararamdaman niya. Um, in simple words, parang ganito eh. May in love ang tao sa atin pero hindi niya mabavalidate ito hanggat hindi po siya nakakaramdam ng pagka-miss or a little bit of wounds. Doon niya kasi napapatunayan at doon niya nare-realize na kailangan ka niya. Pag itong mga bagay na to o sitwasyon na to mga utol ay nagtugma, doon po na fall in love or let's say na-obsess ang isang tao sa atin. Although importante yung nakikitang nag-e-effort ka, nagko-connect kayo emotionally, nakikita yung mga positive at good qualities natin, kailangan pa rin mga utol yung sinasabi ko nga po na pose as a challenge. Parati ko nga sinasabi na hindi sapat yung pakasalan ka or madesisyonan ng isang tao na mahalin ka forever or to be with you for the rest of his or her life, mga utol, sa pamamagitan lang po ng love. Hindi po. Kailangan mga utol ay nakikita ka niya bilang trophy, bilang premyo, bilang prize. Doon kasi nakakaramdam ng challenge ang isang tao. Pagka ito po ay nararamdaman mga utol, doon po nagkakaroon ng justification nga po na tinatawag ko na siya po ay magstay sa'yo. Importante yun mga utol. Kaya kung halimbawa kayo po ay naghahanap ng kasagutan kung papaano siya mai-in love sa'yo mga utol, kailangan makita ka niya as a challenge. Mahalagang malaman natin ito mga utol dahil marami dyan ang nagkakaroon ng relasyon or sabihin na nga pong sinasagot, minamahal sila ng mga taong minamahal o iniirog nila. Pero napapansin niyo po ba na hindi sapat Mahina yung foundation or let's say nauuwi nga po sa breakup. Alam na alam ko yan mga kapatid. Being a recovery coach, ang dami kong na-encounter at na-experience ng mga ganong sitwasyon. Kaya nga po napaka-importante po mga utol na mag-focus muna tayo dito sa foundation. Kasi marami dyan yung dahil sila po ay nagpapanik at sila nga po ay deeply in love, nagkakaroon nga po tayo ng tinatawag ko na R E N syndrome. Medyo alanganin yun mga utol. Dahil itong situation na to mga utol or syndrome na to, ito yung nagbibigay sa atin ng takot or panic. Natatakot po kasi tayo, nagkakaroon tayo ng separation anxiety, na kapag hindi tayo kumilos ay mawala na siya ng tuluyan mga utol. Kung napansin nyo, ito rin po yung nagbibigay po sa atin ng kapahamakan. Kaya para po sa akin, wag muna natin pilitin. Wag mo muna natin pwersahin, wag natin i-push kung hindi pa po natin nabibuild yung mga foundation na sinasabi ko. At isa nga po sa importante doon, or binabanggit ko nga po doon na gusto kong i-specify ngayong araw na to, is yung pagiging challenging natin. Para mangyari ito mga utol, it is always associated nga po doon sa value. Pagka nakikita po niya kasi na masyado po kayong submissive, masyadong accommodating or available, alam natin na hindi kanya mararamdaman as a challenge. Makikita kanya being a good person, positive, masiyahin, may excite siya most probably, pero alam natin mga utol na hindi pa rin po niya mabavalidate or ma-justify nga na magstay sa atin kasi maghahanap pa rin po yan ng challenging eh. Maghahanap pa rin po yan ng challenge eh. Eh ang problema mga utol, masyadong maraming isda sa dagat, sa market mga utol, na alam naman po natin, tumingin nga lang yan minsan sa YouTube, makikita nila. Mag, uh, tumingin nga lang po yan sa paligid, makakakita po sila ng mga person na talagang makakaramdam sila ng challenge. Or let's say for example nga, kunyari kayo po ay naging magkarelasyon na. E paano kung ma-challenge siya sa isa, di ba? So, siguradong makaka-attract kagad yun or makukuha kagad ang attention niya. So, pag mahina po yung foundation natin at wala nga po siyang nararamdaman challenge natin mga utol, most likely, itong relationship na to ay mag-fail din. Kaya kailangan po mga utol, kahit sabihin na natin na naging submissive ka, ang importante kasi doon mga utol ay maramdaman po niya na kayo po ay may ability, na kayo po ay may kapasidad. Pagka-feel niya kasi na ito po ay hindi natin kayang gawin, hindi po niya makikita yung importance natin. Parati ko sinasabi, iparamdam mo mga utol na kaya mo mag-take ng risk, kaya mong isugal, dahil doon po niya makikita ang true value natin. Actually, kaya ko kinreate yung video na to dahil gumagawa kasi ako ng paraan para mapaalalahanan tayo or ma-recognize natin yung ating worth. Pagka halimbawa kasing hindi natin nare-recognize ito mga utol, hindi natin napapalabas yung pagiging challenging natin. Lahat tayo mga utol ay meron yan. Lahat tayo ay valuable, lahat tayo ay may halaga. Kaya lang ang problema, sa sobrang kampante natin, nagiging dependable tayo. Lalo na for example sa mga partner natin or mga taong minamahal natin. Kasi valuable sila sa atin, sa paningin natin or pakiramdam. Kaya ang nangyayari, nakakalimutan natin yung ating worth.
Kaya first step yan. Kung gusto mo maging challenging sa kanya, alamin mo mga utol, yung true value mo. Another one, give less time and effort. Kasi mga utol, doon niya nakikita yun eh, pagka nararamdaman niya yung place mo sa puso niya at isipan niya na hindi mo na po-provide. May tinatawag nga tayo na parang stoic effect, di ba? Yung ibibigay mo lahat, gagawa ka ng foundation, papasayahin mo siya. Pagkatapos po nun biglang bibitawan mo o iiwanan mo sa ere. Napakadali lang gawin ito mga utol. I mean, hindi mo dapat ina-accommodate or sinasagot yung mga message niya agad-agad, yung mga tawag niya mga utol. Paminsan-minsan, learn or bigyan mo siya ng mga rejection or no. Hindi yung parating ang available ninety-nine percent nung araw. Siguro panahon ng mga lolo't lola natin pwede. Pero ngayon kasi alam naman po natin, challenging, challenge, yan ang paka-importante. At yan din po ang dinidiscuss natin sa araw na to na kailangan po nating i-provide or iparamdam. Like parati kong sinasabi, yung ating pong gusto, minamahal, kung halimbawang nasa right age na yan, malamang na malamang na mga may mga na-experience na yan na katulad natin. Yung normal na magkakagusto ka sa isang tao, makikipagrelasyon ka or mamahalin ka. Very normal na yan, mapababae, mapalalaki, lalo na kung halimbawang medyo attractive yung pinaperson natin. So kung halimbawang lilinya ka doon mga utol at magiging typical or katulad ka rin ng karamihan na yon, syempre ang mangyayari doon psychologically is maililinya ka lang niya doon, mai-inject ka lang niya doon sa parang emotional collection na nasa isip niya. Pero kung halimbawang ikaw nga po ay magiging challenging at minsan nire-reject mo siya mga utol, medyo tataas ang kilay niya doon. Kasi papasok sa isip niya or mararamdaman niya na ikaw ay kakaiba. Alam naman po natin na pagka ikaw ay kakaiba, ikaw yung tinutuluyan o ikaw yung minamahal. Kasi syempre, may X-factor ka. Kaya importanteng maging challenging tayo. Okay, pwede tayo mag-focus dun sa mga positive foundation o yung mga pwede natin magawa na ikatutuwa niya, especially yung mga element of surprise. Pero yung pagiging mysterious natin na ililinya mo sa pagiging challenging mga utol ay hindi po natin dapat alisin yun. Kasi syempre kung ang layunin mo ay talagang sabihin na natin naturally siya po ay magkagusto, mahalin ka, or sabihin na natin ma-obsess sa atin mga utol emotionally, ay kailangan hindi po natin alisin yung pagiging challenging natin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.